Ha? Dog tubig no? Yan mga idol, magandang umaga sa inyong lahat mga idol. Magandang uh, maaraw. Araw, maulan na umaga sa inyong lahat dyan mga idol. Yan. Bali, nandito ulit kami sa kwan mga idol. Aming nilambatan ba? Yung kasama ka namin si Kamaring Tamin dito. Bali, binalik ka namin mga idol kasi bumaha.
Nilawom na.
Ha?
Nilawom.
Ilawam na lagi. Na. Ba, kita nyo dyan mga idol, may kuwan palayan dyan mga idol.
Ano masabi?
Saka lupa dito. Dito si Butchok nanghuwa ng isda. Yung binigyan namin na bata ba? Di na ganda isda oh. Kibo-kibo. Yan, bali subukan namin ngayon mga idol. Medyo malalim pa mga idol.
Subukan, subukan.
Matagal-tagalan kami dito mga idol oh.
Lawat ko kamang. Duwa man.
Malayo yung aming kuan.
Si duwa man.
Sa sa aming pukot master.
Sumpay-sumpay.
Hindi man niya madag sumpay po no kay layo naman. Na, diri man tos tungod mo to masumpay. Karon di naman ni madag sumpay di ni hindi na to pwede irugtong mga idol. Kasi parang malayo, hindi na maabot sa lupa ba.
Nga na, nga na, nga na ba agto ana, ana pa dong ara, ana.
Tungon ko na sa tunga ulit.
Ang gani.
Ito nga. Yan, bali didiskarte na lang si master mga idol. Paano mang ano, paano ano ang gagawin niya mamaya. Yan. Bali gagamitin namin itong dalawang lambat mga idol para sure ball talaga itong makuha. Yan. Ang tanong lang mga idol, ug makaya ba to? Kalalim?
Makaya na ho.
Ha?
Kaya na ho.
Makaya daw ni Master ito mga idol. Tagbajag lang yan eh.
Hmm.
Ha?
Hmm.
Kaya, kaya ra daw mga idol. Yan mga idol oh. Baha na. Naging kulay kape na dito mga idol.
Ay, singko lah.
<laughs>
Yon, magdapi na ta.
Magdapi ako no. Ayan mga idol. Bali maglatag na ng lambat si Master mga idol.
Magkuha na day mag. <laughs> Yeah, tae.
<laughs> Maglatag pa kami mga idol ha.
Ay, nakatamak ko tae.
Okay, kaya kipi-kipi eh. Yan, simula na kami mga idol.
Si Hawk man ko di mo kudutlan.
Ah. Ah, sakit eh.
Hawk ma, di ko dutlan og tunok.
Ah. Yan.
Awa na, wa ko dutlig tunok.
Ta. Gay. Ah, yan. May dito daw si Master magsisimula mga idol. Yan.
Law mara ba ning diri ah.
Bali doon na lang daw bulabugin namin doon sa kon mga idol. Doon sa itaas na lang daw namin bulabugin. Para hindi na kami mahirapan ba. Kasi kapag dito pa, kapag i kuan mga idol, yung ginawa namin nung una mga idol nga ganyan nga pa, pamagi mga idol process, mahirapan na kami mga idol. Kasi yung tubig ko na lumaki na mga idol. Hindi kagaya ng dati.
Pa.
Yan.
Na ang puso ko.
<laughs> Yan.
Yan. Simula na. Eh.
Kalawom! Tugnaw ay!
Tug na te.
Kinatugnawan! Tugnaw pa eh.
Yun mga idol, bali sinimulan ni Master mga idol. Oh.
Se!
Ang paglatag mga idol. Yan, diskarte si Master na lang yung diskarte nito mga idol. Ikaw te, musam ka? Lamlam ba?
Musaw, uy.
Musam ka?
Sama man eh.
Tarong ba? Lamlam ba ni? Na.
May nun. Sama naglangoy.
<laughs> Hirapan ba si Master oh?
Ako? Nagarilyo ka.
Tapos na mga idol. Tapos na namin ilatag yung lambat mga idol. Yeah. Bali yung gagawin namin mga idol. Dito, dito daw kami magsimula magdapi mga idol. Oh, yan. Bali dito kami magsimula mga idol ha. Para bulabugin na daw namin yung taas mga idol kasi mababaw naman doon mga idol. Bali basak doon, palayan doon sa itaas mga idol. Dito lang uh, sa gitna yung parteng malalim. Baka nandito lang sa gitna yung mga isda mga idol. O baka doon sa may palayan nga aming binubulabog ba nung dati. Diyan baka dyan nagtatago yung mga isda. Yan, medyo matagal-tagal pa daw ito mga idol, sabi ni Master. Bali update-update na siguro kami mga idol. Eh, kasi malaki. Sobrang laki, tapos malalim pa, hindi na tukad naming lambat oh. Ayan mga idol, bali update ko na kayo sa aming ginagawa mga idol ha. Bali na nasa gitna na kami siguro mga idol. Kasi doon kami galing oh, sa malayo. Tapos nandito na kami sa gitna. Yan, pero medyo malayo pa kami sa doon sa dulo mga idol. Yan, bali dito doon pla plano ni Master Recon dapi yung lambat mga idol. Eh, yan si Master lang yung nasa tubig mga idol. Kasi yung mga bata nasa kilid lang. Bali ako mga idol, mag-update-update lang ako mga idol kasi tutulong ako kay Master. Kasi medyo matagal-tagal pa to. Ayan. <laughs> Eh. Uy, ito si Butchok mga idol. Yung bata na binigyan ni Master mga idol ng isda. Ayan. Chok! Ano ka, Chok? Mura magwa isda, Chok. Yan. Maya, baka bali maya-maya na siguro mga idol. Ah, yeah. Ah, tapos na mga idol. <laughs> Medyo malaki-laki rin namin nilikusan mga idol.
Ito ta.
Tingnan nyo naman yung dam, sobrang laki. Tapos dito na kami, naglikos na mga idol. Bali dito na yung kan, yung tumoy o dulo na aming lambat, tapos nandun sa kabila yung isa. Yan, dito na kami magsimula ng kuan dapi mga idol. Yan. Nandun na si Master sa tubigan. Eh, grabe trabaho mga idol. Ayan. Maya-maya ulit mga idol ah. Kasi hindi pa, hindi pa masyado madapi yung lambat mga idol. Te. Ito, si Te Basyong. Ikaw na video te ha. Kay musam ka de.
Hmm?
Musam ka itong ka?
Tugnaw ah.
O ano lang ka?
Ako rin video.
Oh.
Lapit na sa ano.
Yan mga idol. Hapit na malapit mga idol.
Oh, dire asa ba ito bang dire na mo. Dire, dire tabak dire. Yun mga idol.
Mga idol.
Mag ano kami dito mga idol, magsisip kami sa ilalim ng ano tubig mga idol kasi ano ba? Hapit na siya ma ano piot mga idol. Subukan namin ano kunin ang mga isda dito mga idol. Dito di palapit kay basig may isda dito sa ilalim. Yun mga idol, among sisip-sipin to mga idol. Yan. Yeah.
Pastilan kalawom. Ano ka yan mga idol?
Dito. May hawa dito dito.
Na?
Dol hore.
Na, hindi ko karak tugnaw.
Oh, may hawa dito mga idol.
Tugnaw. Hawan?
Oh, dalag. May dalag daw mga idol, dalag.
Wow. Kuha ba ka na? Kabuhi ba?
Binalian ko na ulo mga idol. Oh. Oh. Yun, palapit ko niyo mga idol ha.
Lah, dako ra day.
Yan, patay na to mga idol. Piniso ko na. Oh. Yan, oh. Kita mga idol? Yan. Laki mga idol. Oh. Okay mga idol oh. Oh, te. Oh. Ya.
Sud largo. Mayan na lang mga idol. Mga idol. Ang laking hawan niya to mga idol. Dito mga idol eh. Busog dos ram sila eh. Pero magiwan radak kay ka oh.
Ne.
Nge. <laughs> Hapit naman na badapi mga idol. Ano pa? Badapi. Ano eh.
Okay, kalisod taon mga idol. Yan. Atay. Hiram-hiraman dyan na mga idol. Hindi po pwede, hindi yan kung kapakapain kasi nasa damuhan yung mga isda. Ba? Bali doon mga idol, banda mga idol, may nahikapan na, may mahinaramman akong kuan ba? Kanang hito. Hindi lang madap, hindi lang siya makuan mga idol, huli, hindi malambat ba? Nasa lambat lang, nagsubay-subay. Yan. Kunti na lang mga idol, malapit na. Okay. Yan, nasa labong lang mga idol. Nandito mga idol ah. Nasa ilalim lang ng mga kuan mga idol.
Tel, tawa ko tel. Tawa ha. Tawa ko.
Yan. Yan, malapit na lang. Kunti na lang mga idol. Yeah. Ah. May kipi ba dyan sila? Hindi magsilbi na mga idol. Saan ka ni ron? May ganito pa nga pa no? Dito lang. Hawanan to mga idol. Hawanan to. Ah. Ah. Yan. Bale si Master na lang yung nang mga idol. Nagdapi na lambat. Ano pa?
Ah, hito yan mga idol. Hito yan. Nahabol ni Master. Hindi mga idol. Hinapi ko na lang yung mga sagbot mga idol. Bulabugin ko lang dito sa sangkatan.
Ah.
Paano ka to?
Ha. Ano tara?
Ano saan?
Tilapia.
Tilapia? Na, pilo na na eh. Pwede na yan mga idol. Tilapia.
Pilo na yun eh. Kaya may lain.
Wilain mga idol. Baka nito lang sa labungan yung mga isda mga idol. Hindi lang siguro na makuan. Madapi yung lambat.
Pwede rin.
Nakapatong kasi yung mga kuan mga idol. Yung tingga ba.
Disura ko mga idol na. Kuan.
Yan.
Hara tong sudan natin. Oh, dami mga idol. Ang puti.
Hmm, karpang puti.
Oh. Oh.
Tadi. Karpang puti mga idol. Laki. Dalawa. Dalawa daw to sabi ni Master mga idol.
Hari na to usa. Dar-dar eh. Tilapia ni mga idol. Baw disura ko ni mga idol eh. Putos mas pukot. Para
Hmm, pahirapan lang tayo talaga dito mga idol.
da.
Wala na kasi ko mga idol. Madadapian ba?
Eh, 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 sana ba?
Eh. Ka, karpang puti.
Karpa man po ni dayang puti mga idol. Oh.
Ah, karpang puti.
Oh.
Wala na iba. Kunin na yan mga idol.
Dapat do, dapat dari ay isa.
Tulo din eh.
Tilapia man yung isa.
Ah, wala na kaming ibang madadapian mga idol. Kasi doon sa kabila mga idol, malalim na. Tapos na, labong, sagbot lahat ng nakapalibot mga idol. Wala na naingkuan ba?
Eh, tilapia ni ano isda ni ilaw may.
Nalagi.
Lisod lang kayo ko na.
Yung ibang isda mga idol dito pa sa ako ano, sa
Naas labungan lagi. Ay ba ni?
sa tawag ani?
Hagunoy.
Hagunay, nasa Hagunoy lang mga idol.
Ba ni kita ang isda?
Nakatago doon sa kabila. Wala pa, hindi pa natapos kuan idapi. Baka mamaya mga idol bubulagbugin namin yan. Para yung mga isda na lang yung lalapit sa lambat. Yan, tilapia.
Tilapia mga idol. Oh.
Kunin na lang yan. Bali yung dalag pa na malaki yung huli. Wala pang, may karpang isa mga idol, hindi lang nabidyohan. Sa, kuan ba? Sa paglikos namin ganyan na, pagdapi. Yan.
Grabe.
Ha? Choray. Nagkarpa usa?
Oh, pero kayo menyusul sa sudanan.
Amo itong gidagit itom dai. Kinain din ng aso yung karpa. Pure karpa kanina nahuli ni Master. Dako-dako na ba to? Yan. Hinihinin na Master sa pagdapi mga idol kasi sa ilalim ng tubig dito mga idol. Sagbot, ganyan ba? Ganyan klase ng sagbot mga idol. Hindi yan basta-basta malkuan.
Ang isda oh, apat. Aron sa ilawom.
Okay. Yan. Sagbot na oh. May yan. Okay. Naman dyan ni dire. Na, nana dire mga idol yung isda ba? Nasa ilalim. Natago lang dito mga idol siguro. Oh, kailangan na itong bulabugin mga idol. Para lalabas sila dito sa ka, ba? Sagbot. Hindi kasi na madapi mga idol na. Hindi na madapi. Kapag hindi dapi pa yung lambat dito mga idol, makuha lang. Yung tingga ba? Masangit lang sa mga dahon mga idol. Ah. Baka katakas pa rin. Na diha dapit yung pantat. Na diha ng hito mga idol, hiraman ko. Si dyan ako nadapi ba dito si Master nadapi ba? Wala akong nahiraman karpa ngayon mga idol. Ah. Yay. Suray ka dyan mga idol. Na dire, na sud lagi. Yan. Yan. Ah, lipat-lipat na si Master mga idol. Bali nahirapan talaga siya mga idol.
Tara. Dadari.
Na lagi, meron talagang isda. Mahirapan na si Master sa pagdapi mga idol kasi meron tong sagbot to. Hagunay. Kahit saan tumutubo mga idol.
Lawom na mo. Lawom na.
Hmm, tapos nilalim pa yung tubig mga idol.
Lawom na mga idol. O tara. Uy, sus, kabuhi pa gyud oh.
Yeah. Yan.
Kabuhi na diha pingon.
Ano resort?
Oh.
Ah.
Ah.
Kuha na ron. Hindi lang dyan yung madapi ng pukot mga idol. Kasi merong hagunay. Ah, ganito mga idol, hagunay. Madaming purpose to mga idol, itong klaseng dahon. Sa taga-bukid mga idol, kilala ito bilang kuan, bilang gamot.
Wa jud noon.
At pwede, pwede itong kuan mga idol. Pwede itong hagunoy, pwedeng himong ilo.
Kalapot yun.
Kalapot.
Udah magagis kuan puno as kahoy.
Mo lagi. <laughs> Mo lagi.
Wah eh.
Nasa dahon. Nasa sagbot.
Puno as kuan hilapot.
Nasagbot ba mga kinto yung mga amin ko mga idol, mga mga pantingga.
Ya. Puro kahoy yan eh. Eh.
Kapakapa na lang. Ito, lukso jud kong tilapia.
Ha?
Lukso jud kong tilapia.
Bakso.
Lukso.
Bakso. Ya ada he. Ano? Kuan na kalabungan. So. Surat na eh. Kalabungan.
Ah, labong.
Heh. Kapan pati eh. Kapan pati eh.
Mga gigil sagbot.
Tilapia.
Na, tilapia.
Heh, kapon ko ngayon tilapia mga idol. Sus kawas bagikan.
Dito ra man to.
Oh. Sus.
Kira ba?
Na sa tilapia ni na kalabungan. Sura eh. Sus.
Na, tilapia.
Eh, ya mga idol. Ya. Mana lang yung kadua yung kuan-kuan. Dasmag dasmag nila ada akuan kuan ato mga idol magkakuha ta.
Na, dako dako ba?
Ah, wala gikan eh. Mura gawas ni. Eh. Uy. Ada ada mga idol oh. Oh. Taba.
Ah, taba mo. Okay.
Yan dito dahil isda na alas kalabungan.
May maraming isda na dito lang. Dito sa tago. Ito sa mga idol, sa tago. Sa may ko. Sa may gamot. Gamot nga sagbot mga idol. Gamot sa mga ilo. Mao ni siyang kay buta.
Yan. Isda na daw po mga idol. Buwan lang kang nakahuli ba naman.
Ah.
Dira. Yan. Sana huli.
Ora.
Nakawala pa. Nakawala siguro yan mga idol. Yan. Dahil yan sa pagbulabog ko dito mga idol. Dito ba? Binubulabog kasi ko dito mga idol. Yung ano, sagbutan.
Doon diha. Da. Ano ko begitu.
Ha?
Tabakan ho.
Ano to?
Bawa mur bakawan.
Ano, dire? Na ang gawas na. Baka lumabas yan mga idol. Kasi binubulabog ko itong mga sagbot ba. Nandito kasi sa kasagbutan mga idol yung mga isda. Pumupunta.
Ha? Haman. Haman.
Haman.
Ay ay.
Yes. Yan. May nahiraman daw yung mga bata mga idol isda tilapia. Nasa kasag nasagbutan ba uyog ah? Tandugas sa nang kuan sagbot. Baka dito lang yung mga idol.
Mura. Pero tidak kang isda.
Yan. Dito na si Master Ito, ang tagapalig tagapagligtas daw.
<laughs>
Iya.
Tilapia? Ayun, tilapia pa rin mga idol.
Ako ahom nagipiso gikan.
<laughs> Huli.
Miso na, miso na. Go.
Tara.
Tagapag.
Yan.
Ay, ay. Ay, isda oh. Lisod kayo kuhaan.
May marami daw isda mga idol. Hirap lang hulihin siguro kasi dito sa sagbot ba.
Okay, mao.
Akala niya Master okay lang dito dapi mga idol.
Kaya man ramsi
Kuan pala.
Di ba ko ito dito?
Hmm.
Mura na kaya naman sol.
Ngara ba ni diri sa Juno? Ano sa Junoy? Daghan.
Di ba ko mo na kuhaan.
Gago da.
Yan mga idol. Baliligpit na lang namin itong lambat mga idol kay hindi na. Hindi na talaga madapi sa kuan mga idol lupa kasi merong sagbot, hindi lang ma pwede naman siya dapi mga idol pero makatakas, useless naman kasi makatakas naman yung mga isda mga idol.
Mga idol.
Kasi kuan ba?
Kanunon diri sa mga mga idol.
Mga ganito mga idol.
Kanunon na mo diri mga idol.
Pag ganito mga idol, unsa na?
Kanunon.
Unsa na? Tah.
Lubi-lubi.
Mukbang lah.
Hmm?
Di ba?
Hmm.
Unsa ba siya?
Buwa-buwa.
Coba buwa.
Buwa man eh. Buwa ni siyo.
Di sa mukha na.
Dir.
Hindi kaya na, kane. Da, da, kane.
Isyuta ilawom.
Hmm. Ay.
Hmm.
Adri ah.
Good. <laughs> Pangkaon na, panggutom ng mga bata.
Dara mga idol.
Diba? Nabi, pakita be.
Na.
Di ay kadak anay.
Hmm. Diba? Oh, punuan din na.
Eh. Kadak sud.
Punuan din mga idol. Bali lang ko ano. Kana.
Agahi di ko kadot.
May di ko.
Ta.
Paslak sa bar.
Mhm.
Tagak ko dun.
Ay ay.
<laughs> Mo ni unsa di? Mo na sod puti.
Hmm.
Diba? Ay ko an man.
Hmm. Daot man.
Nadaot. Tubig. Isa, diba? Mo na puno punuan ko te.
Na. Mana punuan?
Oo, mo na punuan mga idol. Das ilaman na.
Oh. Low. Money.
Lubi-lubi ko no. Daot na mga idol basta kung saan lagi pangkaon kubkob na yuta. <laughs> Yan. Yan, bali mga idol, niligpit na ni Master yung lambat. Yan.
Ang tagapagligtas dito.
Hinati. Binadbad na. Bali yun sa, ang sa kalambat mga idol, sa kabila. Ito, di, di, kana. Hindi na dinapi mga idol, useless pa rin kapag dinapi ba. Yan. Tulad ng sinabi ko kanina mga idol, ganito yung lampan mga idol. Oh. Si pangalan sa buta te.
Hmm? Agunoy.
Hagunoy, ganito.
Agunoy. Tambal ta eh.
Tapos yung lambat mga idol, makuha na matungtong lang dito ba. Makalusot-lusot lang yung mga isda mga idol. Kaya hindi na lang dinapi, hindi na lang tinuloy ni Master mga idol. Yan, ligpit na lang yan mga idol. At least nakahuli pa rin kami ng dalag, mga tilapia.
Ang pangalan eh.
Ha?
Tambal ta eh.
<laughs> Daot. <laughs> Yan, wala ito mga huli mga idol, mga tilapia. Tsaka may dalag. Yung karpang isa na huli ni Master kaya mga idol na wala. Kinain siguro ng aso. Yan. Yung mga huli. Maulam na ito mga idol. Laki. Yung dalag. Yung pinakamalaki sa lahat mga idol. Dalag. Yan. Laki. Yan. Okay. Okay na mga idol. Yan. Bali hanggang dito na siguro yung video mga idol. Pauwi na kami kasi wala ka pa yung, wala pa kaming tanghalian ba. Yan, niligpit na ni Master yung sa kalambat. Bali yung isa mga idol, liligpitin ko pa yun mga idol. <laughs> Lisod, hirap talaga.
Sige kayo mga idol.
Hindi namin in-expect to mga idol na ganito ang mangyayari ba. Hirapan kasi nakakuha na, makabaha na yung kuan.
Ito yung lamig mga idol.
Yung bibidam. Dati dito kami nakarami oh.
Dali pati oh.
Ligpit na.
Ayan na, makaon sa ko.
Dali.
Ay.
Hmm. Yan mga idol.
Ani ba mo?
Hanggang dito na siguro yung video mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa amin mga idol.
Ay, sa may mantika lagi kan.
Wala.
Mantika.
<laughs> Good sa. Ayan.
Sige mga idol, maraming salamat sa inyong pagpanonood sa aming mga video mga idol.
Ayun.
Ah, maghipos mi mga idol, wala may huli.
<laughs> Meron master eh.
Wala kuan mga idol.
Meron pero konti lang.
Kunti lang mga idol, grabe pong kakuan mga idol eh.
<laughs> Laki.
Sagbot kayo, sagbot.
Sagbot. Ang laki pa ng aming kuan nilambat mga idol. Dam. Dam talaga yung nilambat namin. Ayan.
Grabe naman.
Unsa to si tunga-tunga ti?
Ha?
Unsa si tunga-tunga?
Aba.
Na, tubig.
Unsa na pa?
Isda na.
Umon.
Nas tubig.
Ha?
Nas tubig ti. Muro mo isda.
Ito na. Napitiil ka rin pa ako sumigas rin bagay pag wa.
Ah, no.
Di ko haba.
Yan. <laughs> Hindi namin alam kung anong klase isda yan mga idol. Yan. Paalam po mga idol. Bali, God bless yung lahat yan. Magandang tanghali po.
Bye-bye!